Alright, attorney, isa-isahin lang ho natin, no, yung mga sinasabi niya sa kanyang depensa. Una-una, sabi daw, para paboran, no, yung kanyang request for interim release. Sinabi dito na Mr. Duterte will not abscond. Hindi daw siya tatakas, hindi siya flight risk. Siya ay 8 years old na at isa siya sa mga recognized political figures sa buong mundo. Kaya daw hindi siya basta-basta makakatakas. Ano ho yung reaksyon nyo dun sa argumento ho na iyon?
Well, kukuha ko dun sa both response ng both prosecutor at saka ng victims. Parehong sinasabi nila, hindi ganyan ang sinasabi ni Duterte at mismong yung paninindigan niya na walang legitimacy or otoridad yung ICC, eh kabaha-bahala. At yung linyahan na, kinidnap ako eh. Logically, di ba? Sabi nga natin, human experience. Kung sinasabi mong kinidnap ka, pinalaya ka momentarily, abay hindi, kung ikaw kinidnap, hindi ka naman babalik doon sa nangidnap sa'yo. So yung konsepto ng pagtanggap or hindi pagtanggap ng legitimacy ng korte ay kontra doon sa sinasabi niya, hindi naman ako tatakas. Sinabi din dito sa puntong ito na abay may kapangyarihan siya, kapangyarihan, kapasidad, pera, koneksyon para tumakas. Ang kailangan na lang niya, oportunidad. At hindi dapat, para sa amin, bigyan siya ng oportunidad na tumakas.
Yung second naman ho, no, na argument niya, sinasabi ho niya na hindi naman daw niya mapapakialamnan yung mga proceedings kung sakaling siya ay makatakas. At yun nga ho, wala daw recent or substantial security threat dun sa mga witnesses. At sinabi nga din niya VP Sara Duterte last week din ho, kung pangulo daw ho siya, walang nangyari dun sa mga witnesses, gaano pa daw ngayon na wala na daw ho siya sa kapangyarihan. Ano ho yung reaksyon niyo ho doon?
Medyo iba yung intindi niya. Ang gusto kasi nila talagang magkadanak yung dugo eh, di ba? Sa amin po, yung punto ng kawalang hustisya, kawalang pananagutan dito sa Pilipinas ay may papakita na walang humaharap na witnesses at walang ebidensya na maiharap ngayon dito sa mga kaso ng patayan. Mismong Secretary of Justice, suko, wala po kaming matagpuang ebidensya kasi sa pag-commit pa lang ng krimen, sinisigurado na nawala. Kumbaga, kung may CCTV dyan, patayan. Kung may mga witnesses, tanggalin lahat ng mga kapitbahay, ilagay sa basketball court, tapos magaganap yung insidente sa isang lugar na wala nang ibang makakarinig. O kaya, bonnet, ang tawag nga nila eh. Bakit ba ito mga naka-ski mask? Yun yung ano nila, ba't mga naka-ski mask yung pupunta? O kaya, yan usually sa mga police operations, o kaya talagang absolutely unknown perpetrators na hindi mo na mahanap kung sino yung perpetrator. Kahit pa yung iba, hindi nga riding in tandem ang alam natin usually, ano? Ang sabi nga na iba, ma'am, hindi naman po, wala naman pong motor eh. Naglakad nga lang eh. Yung maghahanap dapat ng ebidensya dito, pulis. Pero kung ang teorya ay pulis din pala ang gumawa o suportado ng pulis, wala. Kaya yung konsepto nila, hindi naman namin pinapatay ang witness eh, o kaya binubura ang ebidensya because in the first place, you did not investigate. And if ever, yung intimidation of witnesses ay dun sa overall circumstances. Lahat ng madadamay sa droga, papatayin. May dinagdag na kasaysayan. So sabi, ang hirap naman, puro speculation dito sa puntong to. Doon na lang tayo sa nangyari na. Noong nag-imbestiga si Leila de Lima, di ba, ito si HR, tapos naging senator, nag-imbestiga at sinilip yung DDS killings. So Davao Death Squad killing. Aba, may na, pinakulong na. May isang pagkakataon pa daw, may isa pang senador na binabanggit, si Alan Peter Cayetano. Noon daw hearing na yon at humarap si Lascañas. Si Lascañas, ang sabi niya, testimonya niya ay, miniting sila ni Senator Cayetano at sinabihan na, oh, alam niyo na, loyalty check tayo. Alam niyo na kung anong sasabihin, huwag niyong ilalaglag ang ating presidente. Nung time na to, friends pa sila ni Duterte, katatakbo lang nila as president, vice president. Kaya tinatrato siyang associate ni Duterte. Kaya kumbaga overall, parang ang dami mong masasabi na kontra sa sinasabi ni VP Sara na para bang tila maamong tupa. Hindi po, kami naintindihan namin yan, lalo na human rights defenders. Sabi niya, naku, makialam lang kayo, susunod kayong papatayin. Pati nga UN Special Rapporteur on, alam ko, extrajudicial killing, si Agnes Callamard noon. Sabi niya, mag-iimbestiga ako. Sabi niya, sasampalin kita. Kaya yung mga nagsikap bumusisi, <clears throat> pinagbabantaan niya. Kung ngayon medyo wala, eh, hindi natin alam, baka mamaya nasa gawa.
Alright, and finally, yung pangatlong argument ho niya, sinabi niya ho doon na wala daw hong ebidensya, no, na ipinresenta yung prosecution na nagsasabi na ito-double daw niya yung drug war kills. So isang article lang daw ho na tungkol sa Quadcom na sinabi niya di umano sa Quadcom na ito-double niya yung drug war kills niya kapag siya ay na-re-elect na mayor. At wala daw ho na ipresenta na ebidensya ang prosecution ho doon. Ano ho yung masabi niyo ho doon?
Ang problema, may ebidensya. <laughs> Kumbaga hindi naman yun hinugot sa kawalan nung prosecution. Merong statement na sinabing gano'n. At pwede namang balikan yung TSN. So ito yung transcript of stenographic notes, transcript nitong Quadcom hearings. At kung ano't ano man, hindi yun problema kay Duterte na baliin ang kanyang sinabi. Kung ano man ang kanyang sinabi, kumbaga, lagi at lagi ang titingnan mo ay kung ano yung eventually ginawa niya. Kaya importante na background ang mga patayan na idinidikit sa kanya simula pa ng 1990s, 1998, 1988, parang doon yata siya nagsimulang maging mayor, na Davao Death Squad killings. At all too real itong nangyari, lalo nang nung naging nationwide, biglang sa Davao, nung wala na nga siya sa, parang hindi siya presidente. Kailan ba yung presidente yung anak niya? Ay, sorry, mayor yung anak niya. Kumbaga, hindi lang naman siya, pati yung kapamilya niya at saka kamag-anak, kailangan tingnan yung ginagawa. Nung in-announce ni Baste Duterte as mayor, ito yata yung second after, ano to, yung midterm, yung second half ng kanyang term, mayor si Baste, tama. Nung mayor si Baste, ang sinasabi naman niya ay, teka, nalito na ako ah. Oh, tama, oh. Nung mayor si Baste, ang sinabi niya ay, magsisimula ulit ako ng war on drugs at nagsimulang magsimatay ang mga tao. Kaya, yung overall na tono, di ba, nung statement ng prosecutor at maski nung Office of the Public Counsel for Victims, eh hindi lang ito si Duterte, kundi ang kanyang kapamilya at ang kanyang associates. Kaya kailangan nating mag-ingat.